Hi, Beshi!
Ano ba naman yan? Napakatagal naman.
Tingnan na, ano ba gusto mo?
Diyos ko naman, no? Ang dami araw ng palengke, kulang kayo sa tao.
Eh, paano gagawin? Eh, ang aking mga kasamahan eh, nandiyan lang sa tabi-tabi yun.
Pagbilan nga ako ng niyog.
O, niyog daw, isa yung beshi ko.
Che, may na si Kuya?
Diyos ko naman, napaka ano naman.
Beshi, ang init naman ang ulo mo.
Dapat nagdadagdag kayo ng tao nyo.
Wala akong pambayad.
Diyos ko. Kayurin mo na yung niyog, ano pa hinihintay mo? Init na init na ako, ang daming tao sa palengke.
Beshi, ang taray mo naman.
Mainit kasi ngayon eh.
Halika, pumasok ka muna din eh, nang magbalamigan ka.
Diyos ko, ang dami niyong kalat din dito, ha? Siguro ang daming tao talaga. Hindi, nagbibiro lang po tayo. Kasi mahal po natin to. Ganun, ganun po talaga yung biroan namin dito.
Tiyanggi kasi ngayon.
Pero nakita niyo naman tong tindahan po ng aking beshi. Ano pangalan ng tindahan mo na to?
Marbet.
Ay, may order din po kayo niyog. Dito lagi kayo bumibili. Mabilis po ang serving, no? Yes, tsaka sukin niyo na po ito, no?
Yes.
Oh, di ba?
Isang malaki.
Ay, SIM card. Meron ako, kuya eh. Okay. Ano ba? Okay na ba yan?
Okay na.
Tagal naman.
Isang malaki, pakikayod.
Ilang beshi?
Ay, pakigata.
Ay, nako. Naka-vlog tayo ngayon, te.
Hi!
Ayan. Taga saan ka?
Rizal Santo Niño.
O, follow mo naman JPC Vlog. Ha?
JPC.
Ayan, makikita mo yan, JPC Vlog.
Beshi, kakayurin ko na.
No?
JPC Vlog.
Oo, kaya John Paul Caicedo, ha? Sige. Magkano yung niyog?
30 na lang sa'yo, beshi.
30. Okay, mura pa ang niyog dito. Tsaka magkano yung mantika?
Oh.
Kailangan ko yan.
120.
120 yan. So, ibig sabihin, 150 lahat.
Yes. Yes, beshi.
O, 150 ang aking ano dito. Nakakamingas tong mga ito eh. Ang babagal kumilos.
Mabagal pa, hindi pa.
Ay, dito, maano, mabilis.
Sinasabi mo pa nga lang, hawak ko na.
Hindi, joke lang po. Mga ka-JPC Vlog, mabilis po dito sa kaibigan ko. Halika dito, Bessie. O, yung kaibigan ko, mahal na mahal ko po yan. Love na love ko po yan. So, dito kayo bumili.
Ano po sa inyo?
Bili na po kayo dito. Ay, halika nga rito.
Ilan?
Halika rito. Eh, saan ba pumupunta to?
Pinakuha ko ng gulaman.
Halika, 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 halika. Halika, halika, pumasok ka rito. Ano ba, saan ka ba pumupunta? Kanina pa ako nag-order sa'yo, ah. Tapos ayaw mo, ano ba, ayaw mo akong anuhin? Ayaw mo akong pagbilan dito? Humarap ka dito sa vlog, humarap ka dito sa vlog.
Ay. <laughs>
Mayayain talaga tong tsaka na to eh. Halika dito, babe.
Ika, dadalawang 35.
Oh.
Oh. Babe! Kiss nga, babe.
Ay.
Ganito kami dito sa tindahan po ni, ano pa ito? Si Marbet Buko Niyog Corner.
Marbet.
Okay na ba?
Dalawa kay Kuya, dalawa.
Okay, bumili kayo dito ha, sa palengke dito sa Cruz na Daan.